Hindi na makalipad. Wala nang buhay ang paru-paro. Dalhin natin sa labas. Kawawa naman si butterfly. Ang ganda-ganda pa man din niya. Ang ganda-ganda pa man din ng kulay mo. Wala na, hindi na ito makakalipad. Kasi wala na siyang buhay. Hmm. Tatlong araw na kasi dito sa bahay. Hindi siya umaalis. Yan, oh. Hindi siya nakahit-hit ng nectar. Kaya yan, nangyari sa kanya. Oh, ka na. Wala nang buhay, oh, kawawa naman. Wala na siyang buhay, oh. Dito ka sa car. Uy, wala na. Kawawa. Kawawa naman siyang butterfly. Bye-bye, butterfly. Ito naman si Caleb. Oh, Caleb. Caleb. Alam mo yung butterfly? Namatay. Nakikita ko pala sa'yo. Caleb. Caleb. Tingnan mo to. Caleb. Caleb, oh. Tingnan mo si butterfly. Caleb. Caleb. Na. Tumingin ka dito, Caleb. <laughs> Tinatingin dito. Hindi niyo pa nakikita, oh. Ay, wala siyang interest. Eh? Wala siyang interest. Hmm. Caleb. Tingnan mo to. Ayan, oh. Hindi marunong tong pusang to, oh. Yan, nakita na niya. No, no pansin. Ignore ka lang. Mabait tong si bat, si pusang to. Wala na. Bye-bye na butterfly.